Ayan, dinivide ko na para sa kanila para hindi na sila mag-agawan. Yeah.
What you doing, mother? Ma?
Ay. Ako rin. Ang sarap mo panoorin mag-ganyan. Satisfying. Bakit? Tobacco?
Hey, Grace. Ito naman yung mga bag na ibibigay ko sa sister-in-law ko. Ayan, Kate Spade. Ang ganda niya pa, oh. Bali, shoulder bag. Ayan, shoulder bag siya. Ito naman, Kate Spade pa din. Shoulder bag. Ito rin, orange nga lang, Kate Spade pa din. Ayan, ibibigay ko sa sister-in-law ko. Ito naman, unbranded. Hindi ko alam kung anong brand. Okay, bigay na Elaine para sa pamangkin ko. Ayan, Converse. Ang ganda pa, oh. Oh, diba? Pang forma. Ayan, kahit naka-short ka, pwede yan. Nakapalda, yan. Ang ganda-ganda pa. Ito, bigay ulit na Elaine. Ang dami nilang sapatos eh. So, binibigay nila sa mga pamangkin ko pag ayaw nila. Ayan, ang ganda pa, oh.
Ayan, Nike Air Max. Air Max ba to?
Air Max.
Yeah, ayan.
First one.
Ayan, ang ganda-ganda pa. Ayan, mga sabon. Meron na siyang mga pangalan. Ayan, ilagay natin sa gitna.
Andrea.
Ayun na guys, ready to pick up na yung aking balikbayan boxes. Yan yung pamasko ko sa kanila. Para naman matuwa sila sa Christmas. Ito naman si Andrew, minsan lang ako mag-voice over, eh nangingialam pa, gusto pang umeksena. So yun lang guys, thank you for watching. Bye-bye.